So, ayan guys, ang ganda po. Nandito po kami sa farm ng Panganiban Farm Resort po mga kabalen, mga Foxter. So, ayan, birthday po ng isa sa mga P T A ng mga ano namin po, ng mga uh, kaibigan ng mother ko mga kabalen. So, so medyo malayo-layo po siya from the, do sa, do sa daanan po do, from doon. Sa farm po ng res, uh, farm resort po nila sa Candaba po. Ang ganda po dito. Pero meron pa po siyang may ginagawa kasi po dito. So, ayan guys, mga Foxter. So, ayan. So, i-edit ko na lang siya mga kabalen, mga Foxter. So, ayan. Presko po siya. Medyo mainit lang po ang panahon. So, ayan.
Saka yung paniwala ito yata kayo.
Hmm.
As a defense mechanism.
Ayan. Ayan guys. So, marami pong mga uh, visitor po yung kaibigan. So, sa kanila po ito guys. Uh, mga kabalen, mga Foxter. So, mamaya ipapakita ko na lang po yung food nila na medyo, ayan po, malaki po yung farm po nila guys, mga Foxter. So, ewan ko po kung may fish pond kasi may ginagawa pa po sila dito mga kabalen, mga Foxter. So, ayan. Last time kasi <laughs> hindi ko na-feature yung sa Minalin, isa sa mga birthday po, yun no, guys, sa mga kabalen. So, marami po silang, ayan po guys, marami, ayan, oh, may mga fish pond pa po sila dito. So, yan, mga kabalen, mga Foxter. So, yan. Yan guys, so may fish pond pa po sila. So, ayan, ayan mga kabalen, mga Foxter, buti na lang naka-rubber shoes tayo, ayan. So, yan, ang ganda oh, ang ganda, ang laki ng farm nila. Sana may, sana uh, in time sa Pangasinan namin, dun sa Pangasinan, sana maging ganito yung farm resort namin sana. Uh, maging farm resort sana ganun. Ewan ko sa kanila. So, yan, maganda, fresh air and maganda. So, ayan guys. So, ayan, napapakita ko lang sa inyo guys. Kasi birthday po, isa sa mga birthday. Kasi last time po, hindi ko na i-greet yung uh, taga Minalin naman po na birthday din po niya last time. So, hindi ko na feature po yun. So, yan. Ito kasi medyo malayo-layo po. So, yan guys. Mga kabalen, mga Foxter.